So, hi guys! And now today, we're gonna go to Hinaguan ulit because chat si Bakang. Kailangan daw natin umalis. My goodness gracious. But now, naisip ko, kailangan kong pumunta ng bangko later at kailangan may ayusin ako para makuha yung pinadalang pera from PayPal. Diba? So, I will see you later, okay? Bye!
Kaya ano yan? Brenda sa show yan.
Sa'yo to, di ba?
Hindi yan akin.
We're back, Bebshies.
Broder, sana na ba ni Broder?
Andito na tayo sa farm.
May sinasabi siya.
Nasa na pa
Brenda, oh, bibigay daw niya.
Uy, may nag-aani-ani sila doon.
May sinasabi siya.
Nag-aani-ani sila doon.
Di ba, Oyong, sa'yo to?
Pangkanta na ba yan, Beshi?
Sa aso yan, kay Chucha.
Tawa ka.
Akin yan kay Chucha, ibigay kay Anting yan, kay Chucha yun.
Doon yan sa Para pag may kailangan na outfit, andoon.
Nasa yung kalang Dudong, Malingling. Ano mga siya sa
Dami tuloy Chucha.
Kay Chuchay.
Oh, sa mama ni Gwen.
Sa'yo yan.
Lo, sa'yo to, di ba, Bakang?
Ay, akin yan.
Kay Madam yan.
Sampalin kita, inaanap ko tumatagal. Bakang ikaw bitaw kay duha ba nakabuok.
Napaw.
Saan ba galing? Sa- Saan galing to?
Uy, ako ani!
Ala!
Ako ani, walay er.
Ala!
Bakang na ang ako mga kuan na.
Wa ako lagi noon na lagi ni gani.
Duha ba ni na isa ni kang ay.
Ha?
Lako mo na, Mermar, ako'y nana, day.
Uy, ako ani!
Oy, Japan yan!
Ako ani! Uy, ako ani!
Yan na ni bakang kato sa una kato nag-crop top dun kag
Ja- Japan yan, Brenda, di ba Japan?
Oo, crop top. Ay, lay dito ako ani.
Oo. Man man.
Di na maigo sa imo. Di na maigo sa imo kay Bakang naman ka.
Nagsipa-sipa. Wala nag ay sa nagsipa-sipa siya.
Bakang naman na sa imo di sa
Oh, yan si Man Man, oh!
Alam ko Japan, Japan to, Brenda. Na, la, ah, hala.
Ah, ganun ito ah. Oh, di ba may Oh, di ba may ganyan
Pwede kay Nani Mar?
Nako inana,
color nito?
Oo.
Yan lagi na ni
pero ambot lang.
Di ba nagdili dito
Bakang, yan ni Bakang imo.
Ano may ako?
Amo wala ka.
bakang kay
Hi, ante.
Ah, ito yung hinahanap ko na pantalon.
Maingay kami ah.
Hello.
Tanaw gali oh, may puti pa dito.
Ngit, ngit.
Ako lagi ni.
Dili kay imo kay ito imo
Ako bagay.
Doon sa ginamos ni.
kay imo ngawak una.
Lai kamatis diha.
Hala, kinsa ni?
Nalagi si Man Man.
Alam
Uy, nga na nakadiri, hoy.
Yun na dito ha.
Kani. Imo ni.
Saan galing?
Hindi na mo.
Yalay ba?
Kilala, kilala. <laughs>
Kani.
Ay, kay Gwen ni, basta kay Gwen ni.
Hindi, sa'yo yan.
Ako ni.
Sinuot mo yan sa isang event.
Akin to.
Hala iya do ni Mia.
Oh, kami yan. Hindi naman kasya sa kanya.
Pati do, pat nani mga panty.
Ay, Mia, yan.
Hindi, kaila.
Ay ganito mga panty mo Mia.
Hindi! Lyra.
Kay Layrat ang mga
Kay, kay Oyong. Kay Oyong yan.
Uy, kay Layrat to. Ay, kay Marian.
Yawa.
This is mine. Hello, yung mga short ko bakang oh.
Taga-asa ka dong.
Hawa ka!
Basta.
Mga lusid.
Ikaw ani, kay mo man sa una nga anak pa ka.
Yan yung huli. Yung huling ano niya, puti niya doon sa iyo.
Search ko nga to.
Tanawa pa.
Dito kay Baka na luswit na.
Ay, lagi.
Hoy Bakang, tanawa ka kabantay.
Kay imo man niya
Hala, yung damit ko bakang!
Ayaw.
O di ba?
Yawa ka. Yawa ka muna ang pambalay ko rinti.
Paborito di mo bakang uy.
Kada may show yan.
Kabantay ko ana, kabantay ko nimo.
Hoy, yung swimsuit ko ah, sa PBB.
Hala ko kabantay ko ani.
Ito yung gumagana, yung hinahabol ako sa
Ang sa'yo ay akin.
Oo.
PBB. Buisit. Buisit.
Look, God,
Ay, yan yung sinusuot ko.
Bagay sa'yo niya.
Saan, ga- saan galing to?
Kasama na yung may price, price. Wala na yung price ko.
Ano dili dapat dito malimtan kasi baka matok si ake.
Mama ni.
Ah.
Pwede na pagsuota ni Jill.
Kana di siya permi.
Oh, ito yung pinakagusto ko swimsuit eh. Ito yung sinuot ko sa...
Bakang.
Wanda.
Kabantay ko ani.
Shorts ko na dito.
Ah, lagi dito.
Naliligo ka doon.
Sa Cebu, sa Cambais.
Oh, kabais.
Kana ako sa isang malaking badyang.
Ano yan na?
Oh, nag din siya.
Ito yung nagano ko pinost ko, oh.
Kaya nagkagulo na lalo.
Kasama nila ni, ano, akin to, special to.
Naliligo ka sa swimming pool din yan.
Oh! Ito!
Kanino yan?
Akin, akin daw yan.
Ay, mao na yung kuan.
Sa kanya na Sa kanya na daw.
Hindi nakuha.
Binabi kay Benny na.
Akin yan, Gray. Akin yan.
Benny.
Ito.
Sa'yo to, sure ka sa'yo to?
Ayaw, din niya kapag tulog na.
Ako na oy.
Ay, sabaraw.
Akin yan.
Magka...
Wala inyo dito, amin lang to lahat.
Ito.
Oy, kadaghan na sa sinina dito nga ibang to.
Baka yan na baka galos din.
No! No!
Sa Japan?
May Mia man to.
Sa Japan eh, sa tanan.
Ah.
Ah, Japan. Sa Manila.
Sino nag-Hello Kitty?
Oh, oh, di ba?
Sa'yo yan. Oh, bakang.
Bakang.
Hindi akin yan.
Bakang, ito kay Bakang talaga to.
Nung ano?
Ajela, dili uwi mo ni oh.
Jella na. Sa'yo yan nung ano.
Kay, kay
Wala yung ani si
Ayaw yan.
Jella yun ang payat siya.
Itong kuan ba?
Ya, yan na lang na ah.
Sa'yo yan nung Mahilig ka sa Nung tabingi ka pa niya.
Kay Jella nung payat pa.
Ay. Pwede mo oh.
Yes, sa'yo.
Dapat na kay Dimo.
You for me.
Ako ang
Hmm.
Buhi pa din.
Sa'yo, Kalo. Ah!
Quicksilver.
Huh?
Ika na ang baron ko.
Saan kaya yung sa akin? Ito yata ko ni kay nanay. Ah, ay, uy, ba, uy, ang ganda kay nito panganak man niya.
Kay Kelvin man ni ha? Sada oh.
Para katong sa TikToker siya.
It's your birthday.
Si D DI Boys. Si DI Boys.
Ah, pero kung si Kwan.
Ay, kay Lyra.
Huh?
Oh, kalayaran.
Kailangan na mga color basta nana.
Si Chada ni Day. Tanawa oh, kay Gimo ni Day.
Ito yung sunuot.
Akin yan.
Sa'yo to? Ay, oh, sa'yo.
Hindi ko ganyan.
Kabate ko na iyan mo na.
Nag-aaral ka.
Oo, ah, naalala ko.
Ito, gimo ni.
Tawag ang partner kay Kani.
Kaya niya papa.
Ma-remember gid ko.
Ay, swimsuit na yan.
Kani ay kani yung partner niya.
Di lagi na ako kong
Oh.
Imo ba
sultanan pre.
Ah.
gud niya?
Dili na ako imuan na.
So nice, oh.
Mhm.
Wala, sana yung iba.
Nice.
Hindi mo ginahan.
Kanaw panguran dito ila ko ah.
Ala, akin to!
Asa yan lang?
Chada.
Mm.
Sure, si mo ni?
Eh, Dominic ni.
Ah, kay Dom.
Ito, akin to
Okay, Dominic.
Ah, basta kay Papa din din.
dati.
Ito, kay Dom din to.
O kana kay kinsa man na.
Kay, kay Elad yan.
Kay Dom. Ay, kay Ellen.
Uy, akin
Kanino yan?
Ah, kay
yung brief na yan. Uy, akin yung brief na to.
Banana ka uy.
For sure.
Mia, sa'yo to!
Ala! Nasa New York. May picture ako nito nasa New York.
Yan din. Yan din, Mia. Ito rin, oh.
Tayo tayo lang.
Sa inyo to, oh.
Muna?
Ah, ito, ito.
Yung stripe.
That's not mine.
Ay, mo na?
Yata na ito pagporma ilan ni Lindong, ilan ni...
Okay, pwede ra.
Ay, tsada man niya. Suot na yun ako.
Ano nangyari?
Oyong, jumper, oyong!
Ay, that's mine.
Talaga?
Oo, galing Japan yan. Hindi mo, mukha na akong ano dito.
Oh, pantalon, te. Pwede mo gawing shirt yung pantalon.
Akin to. Nagsa-showtime pa nga ako nito eh.
Ayaw kay kuan sayang.
Tupong yan.
Akin.
Ang mga old clothes nandiyan sa barracks.
Kay ano yan, Mia?
Kaya sige mo to Jella.
Ay, kay Jella.
Oh, kabate kay Jella na.
Kay Jella.
Ah.
Ah, kay Scarlett.
Oo, Jella yan, Jella.
Scarlett.
Lyra ni Lyra ni.
Kay
Oh,
Scarlett.
Anong tribal?
Scarlett.
Kaya po Lyra ni.
Lyra. Ah, hindi. Kay Mia yung P.
Amiya yung pink.
Yung, yung kay Mia to, may amoy.
Ay, say. Hindi, uy!
Ay, ito kaya. Lyra. Ito yung palda ni Lyra, ato.
Oy, malalaki to.
Lyra.
Malaki tong panty na to.
Hoy, ato mo yung bukang anak.
Oh, yung crop top niya.
Oh, yato kay Lyra.
Kaya na kay sayang kay na.
Yeah. Hawak mo, hawak, hawak, Mars.
Hindi mo oh.
Hindi kay Kayla na. Kang Gwen.
Ay, Gwen yan.
Ay, Gwen.
Ulo, shorts ko nga to,
Tagal
Ang tagal ko na itong
no.
na Kayla.
short.
Oh, kay J-Ford na lang ni.
Ba't to wala to?
Biya ka ni suot anak
Dugay na gani nga short.
Pero chicken sa pag-guess.
Ayo, kay pagtulog na.
Ugay na binig sa ako.
Hala!
Lyra.
Lyra dyan niya kay mga mga inani nga design.
Ay, kay Lyra. Ay, Marian ni
Omar.
Kay
Marian.
Mar Marian.
Marian.
Dada na
Ayan yun. Yung laki
Kana kami kay Marian kang.
kay Mars.
masuot mo.
Ayan.
Iya ako no. Iya ako no.
Imo ba din na?
Dili ka anino ni.
Ako ana.
Ang dami pa, oh.
Ako ana Mars.
Marian.
Ala, ito yung gown ko, Miss Yan eh.
Ayan oh.
Parang oh.
Oh.
Sa ibabaw.
Ito yung number 5 ko na gown.
Perla ni kay Perla. Yung iyan yung ibabaw.
Scarlett to.
Sc- oh, Scarlett yan.
Tapos pinartneran natin ng itim na makapal.
Ta kasing baba yung ganun.
Gulo mo. Amin yan dito! Isasama yan to.
Akin yan.
Sa'yo yan?
Kay Gwen, Gwen.
Isasa...
Siyempre, sa'yo din to.
Ah, sa'yo na ni Brenda.
Akin yan.
Lagi ka
Kuha
Bakit naman?
Brenda.
gali ini.
Hindi.
Ano mo kani gihatag ni Kuan?
Ha?
Kay, an-
Mama ni ay
Akin
kay auntie yan.
ate ni Jigjag.
to, ito yung suot ko dito sa pambahay.
Sunod din na auntie.
Kani gihatag sa kuan ni Jigjag.
O Jefford, ay mo na niya.
Ah?
Ang ganda nito, oh.
Uy, baka na daw kuno na ikay kay ano na.
Ang ganda itong design na to.
O bakang man eh, kay bakang.
Gaka ko, kabantay ko ito.
Kay bakang.
Hanap.
Okay, kay baka yan.
Kapalubot pa ka sa mga tracking.
Oh, maka-tracking pa siya.
Ako na.
Yawa.
Ato, Mia!
Ala! Ay!
Lagi! Kay di ba yan?
Akin to. Ito dito, ito dito.
Ito nag-tennis-tennis siya nga sport.
Siya.
Ano talaga na gabon?
Oo, yun, kay taga bukid man ka.
Ayaw kayo.
Ako na siya mo nang gipalit ko na para sa PBB na kang.
Kay Elad to.
Elad. Ha?
Ay mo na kang di pa.
Pwede na ba na?
Eh, di ba ganito?
May sayawa one day.
Buhay pa.
Alo, tsada, oh.
Ah, baka yan yung
Mickey
Kaya
pantalon.
Mouse.
pantalon yan.
Mickey Mouse.
Oh, this is my jacket. Ito
Ayun. oh.
Oo, sa'yo yan.
yung binigay sa akin ng Japan.
Dugi na kaya sa imo.
Kanino to Mickey Mouse?
Hindi ko alam.
Ang
Bigay mo kay Manuel yan.
Eh, sabi, marag, higo na.
Kay man man yan.
Baka kasya sa akin.
Kuha man na.
Leopard? Mm.
Ito na, leggings pa jogging.
Basta!
Be, ganahan pa ko luag na.
Ha?
Kuna na na.
As kay na uy. Yato kay Manuel kay bagay sa iya.
Kasi ba Manuel yan?
Lagi na bagay sa iya.
Yeah, para kay Gimo.
Ayan, pang ano.
I-try sa ano.
Kanino yan?
Ha?
Oo, gamay ra pa.
Sada ba no?
Pwede pa yan.
Sa, sa ano na lang.
Na, bagay na kung
Truth.
Alo, oh, bakang!
Jel!
Kuha man na.
Ay, bakang wala kay palapad.
Si Arjel nanonood. Hi, Jel!
Ako na.
Tabaro di mo igo sa imo
Jel, na mo ani diri, Jel.
Ako lagi na, yellow.
Ayaw kay ako rin. Ayaw ko na ni.
Jel, kani mo, Jel, oh.
Bagay ni sa ako ah.
Kita kang.
Abi na abi, ako na.
Jel! Pinagpapawisan siya.
Dagan kay kag imuha.
Mo, Jel! Pinagpapawisan siya.
Dito mo pala sa karaan ka balay, nakakita na gani eh.
Sa barracks?
Eh, Jella!
Ah, <laughs> ayan na.
Kasi na mi.
Ano yung naka-live?
May man ba?
Diba?
May mga Ah! Ang imo mga silingan ba mga silina suot sa kuha man tuwa uban. To sa una ba nina ba nga iyang suot mama ni Puloy.
Saan siya? Hello, hello, hello. Ito, mga
Oo.
Pagkata si Ante.
Ipanghatag lang ni mama sa una nga mga maleta nga ambot asa to yung konto.
costume ba?
Ayan pala ang mga old clothes.
Ano yung baby? Sa yung video?